Good morning guys! Papakita ko nga pala sa inyo yung mga betta ko na binreed natin nung minsan. Yan guys, yung mga fry ng betta natin oh. Dami. Sobrang dami nila. Success yung ating pagbibreed ng betta. Yung ginawa natin yung pagbibreed, hindi natin sila pinag-pair ng matagal. Basta pinagsama ko lang sila ng, sa isang tank. At yun, nag-pair sila. Kasi pinili ko yung yung lalaki, ay yung male na lalaki, pinili ko yung hindi siya aggressive, yung matapang na nambubugbog ng babaeng betta. Basta pipiliin nyo yung ganun, yung pag uh, nakita nyo yung maganda yung yung makikisama niyo sa babae, yun magandang i-breed yun. Kasi kahit hindi mo na siya pag-pair ng isang araw, kayang-kaya na niyang mag-pair ng sa, sa isang tank. Ganun lang kasimple yung ginawa natin dyan guys. Yun o, successful. Naging fry na sila. Yan, ganyan lang po. Share ko lang po yung aking pagbibreed ng betta. At sa susunod po, pakikita ko yung iba kong yung paano ko ginawa yung pagbibreed ko ng betta, kung paano ko sila pinagsama, papakita ko sa inyo. Para kung gaano kasimple, ganun lang po ang ginagawa natin. Hindi siya paghiwalay mo ng isang bote, pagka magkasa, para kita nila ang isa't isa. Ngayon hindi po. Ang ginagawa natin dyan ay yung pinagsasama ko na agad sa isang tank. Ganun po kasimple yung aking pagbibreed. Yan po, successful lang po yung ginawa natin pagbibreed ng betta. Yan po ang nangyari, yung mga fry. Napisa na lahat. Sobrang dami. Yan, ganyan po ang ginagawa ng lalaking betta. Binabantayan niyang maigi yung kanyang mga anak para ligtas at lumaki ng maayos. Kumbaga sa magulang, ganun din ang ginagawa natin. Pinoprotektahan natin ang ating mga anak. Yan, oh. Ganyan po ang ginagawa ng mga lalaking betta. Pinoprotektahan nila ang kanyang mga anak. Basta sa susunod na video, sub, ano lang po kayo. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Kaya, thank you for watching and subscribe my channel para lang po sa ating YouTube. Thank you and subscribe.